Alright, inaayos lang po natin na tayo po'y pinalad, mga kapuso, at makakausap po natin si Senator Francis Pangilinan. Merong query si Weng kanina, daming natuklasan sa kalokohan diyan po sa agriculture sector, mga kapuso, no?
Mm. Sa agriculture sector, oo. Lalo na yung sa pagpapasok ba ng mga produkto galing sa ibang bansa papunta po ng Pilipinas.
Okay na siya.
Oo.
Si Senator Francis Pangilinan nasa ating linya na po. Senator, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po, Senator.
Hi, good morning Joel, Weng, at sa mga nakikinig, nanonood sa Dobol B, good morning, magandang umaga.
Salamat po sa oras.
Magandang umaga po, Senator. Thank you.
Oo. Senator, doon sa pagdinig po ninyo bilang chairman ng Agriculture, Food and Agrarian Reform Committee, ang dami niyo pong nahalukay doon eh. Pero ang nakakagulat, yung recently na i-post niyo sa social media, merong Chinese connection, yung sindikato ng smuggler dito sa Pilipinas. Pwede pong pakipaliwanag yon?
Well, dahil yung apat na nakumpiska ng mga smuggled items sa Paco, Manila, sa Marilao, Bulacan, sa Kawit, Cavite, at isa pa, Navotas, puro Chinese, galing China yung mga smuggled goods na walang permit o kung meron man, eh, misdeclared.
Mhm.
Ah, Subic pala.
Mhm.
Subic. So, itong latest, yung sa Subic, September 2025, sorry, July 2025, Chinese din ang mga importer, yung mga nag-export dito sa atin.
Mhm.
So, maliwanag na halimbawa, 130 million worth of mackerel at onions ang nadiskubre, pero sinabi nila processed Chinese chicken poppers ang nakadeklara.
Mhm. Mhm.
130 million yung valuation, 14 containers, pero yung may-ari, yung consignee dito sa Pilipinas, si Mr. Huala, ay isang panda delivery driver.
Aha.
Yung sinasabi ko sa Joel kanina, na ang conduit, ang consignee ay delivery rider lang.
So,
Ayos ah.
Na walang kumpanya.
exactly.
<laughs>
Ginamit lang yung pangalan niya doon, Senator.
Yes, at sabi niya yung tiyohin niya ang nagpalagay ng pangalan. At nung pinatawag namin yung tiyohin niya, si Mr. Pascual, inamin niya na siya talaga ang may-ari. Inamin niya na pinaparenta niya yung kanyang lisensya, yung kanyang permits.
Uy.
Inamin niya na gawa-gawa lamang yung ilang mga, hindi nga niya kilala yung ilang mga broker na broker ng kanyang kumpanya.
Naku. Ha?
Diyos ko.
Or at least sinasabi niya hindi niya kilala.
So dyan din pala, Senador, may hiraman ng lisensya.
Yes, exactly.
Hindi lang pala sa ano yan, sa mga kontratista po ng mga proyekto po sa infra, pati sa lisensya.
Infra.
At sino nag-i-issue ng lisensya sa kanila? Ang Department of Agriculture?
BOC.
Ah, BOC.
Bureau of Customs.
Oo.
Wow.
Oo.
Yung pagka-broker ka o kaya consigning ka, BOC.
Mm.
So yun din ang tinatanong namin dun sa, meron kaming pinakulong.
Hindi. Mm.
We cited him in contempt dahil siya yung in charge dun sa pagpasok-labas ng mga at ng mga smuggled na goods or yung mga imported na goods at yung misdeclaration, sila ang nagbubusisi ng mga dokumento.
Mm.
Sila ang nakakaalam sino talaga itong mga consignee na to.
Mm.
At meron na naman itong huli, about 2 days ago,
Mm.
Mm-hmm.
carrots naman ang ipinasok. At ang information na napapaabot sa amin, unfit for human consumption ang mga pinapasok, tapos ilulublob sa formalin para linisin,
Diyos ko.
Mhm.
tsaka ilalabas sa merkado. Yung isang
Pagka kinain mo yan, para ka na imbalsa mo.
exactly, at hahaba yung kanyang buhay, pero lason
Mm-hmm.
Oh. Ito ba, Senator, yung nakikita natin sa merkado na kakikinis at kalalaking mga carrots pero ang kikintab, Joel eh.
ang
Kikintab, oh. Gaganda ng itsura.
Nalinis na pala ng formalin, Senator?
posible, posible.
Mhm.
Kaya nga, kung hindi mamayang hapon, bukas, pupuntahan namin ito dyan sa Port of Manila
Mm.
at kukuha tayo ng sample para ma-check yung kanyang kalidad. Dahil hindi malayong bakit siya sinasmuggle.
Mm.
Unang-una, mura na siya. Dahil patapon na yan eh. Di ba?
Patapon sa China.
Yan eh yung... Ha? Oo, galing China, patapon na.
Patapon doon sa China. Opo.
Hindi ba? Dadalhin dito, lilinisin, tapos ilalabas sa merkado.
Mhm.
So murang-mura dahil patapon na, tapos kinokompetensya pa ang ating mga lokal.
Mm.
Kaya ang mga pumapayag na kasabwat nito ay mga traidor na and ito pa, base sa impormasyon at datos na nakuha ng komite, about 127 cases of smuggling at nakumpiskang mga produkto mula noong 2021 hanggang 2025.
Mhm. Mhm.
At sa 127 cases na ito, Apat lang ang nasampahan ng kaso. Yung 123 dismissed. At yung dahilan ng dismissal, 90% ay dahil walang sapat na documentary evidence.
Bakit?
Uy.
Ano yung documentary evidence ng smuggling? Number one, ano yung dineklara mo? Dokumento ng BOC yun.
Yes.
Number two, ano yung pumasok? Misdeclared, smuggling, walang permit, etc. 90% ng mga dokumentong dapat ibinigay sa korte o kaya sa DOJ ay hindi binigay.
Ba't hindi na-provide ng BOC yun, Senador?
Exactly. Kaya maliwanag, merong mga taga-BOC na pinoprotektahan itong mga Chinese na importer at smuggler at kasabwat nila.
Mhm. May masasampulan na ba tayo dito, Senator, ng economic sabotage na kaso? Para meron man lang tayo maipakulong.
Yung pa nga, 127. Yung economic sabotage na kaso, 2016 pa yan. Sa halagang 10 million na produkto na smuggled, non-bailable na. Pero yung apat na kaso na yon, walang financier na nakakulong. At yung 127 nga na na-dismiss, walang non-bailable offense na naisasampa sa mga financier.
May mahahabol pa ba tayo?
Bilyong piso ha, bilyong pisong halaga ang kumpiskado ha.
Opo.
Kaya babalikan ko itong apat. Daang milyong pisong halaga dito sa Subic. 200 milyong pisong halaga dyan sa Kawit. 200 milyong pisong halaga dyan sa Bulacan. 200 milyong, 20 o 30 million dyan sa Paco. Lahat yan dapat non-bailable. Wala pa rin.
Pero the rest po doon sa 127, labas na yung apat, ano? May mahahabol pa po ba natin yun? Kaya pang buhayin yung mga kaso na yun, Senator?
Dapat.
Mhm.
May prescriptive period naman yan dahil so kaya pa kung, kaya nga sabi ko, merong kamadang sindikato rito.
Pwede. Mhm. Mhm.
Naalala ko, dati na yan. Hindi na, may mga taga-NBI din.
Mm.
Dahil dati, yung mga dummy na nag-import ng bigas, yung kanilang NBI clearance, mga ano yun ha, mga 30 korporasyon yun.
Oh.
Pare-parehong araw, petsa nung release ng NBI clearance.
Isang bulto?
Di ba? Oo. Kumbaga merong one-stop shop
Oo.
Mhm.
na mabilis ang nalalabas yung mga NBI clearance, pati ang mga bangko.
Talaga? Mm.
Yung mga dummy corporation, 10 sila, iisa ang bank branch. Meron 15, iisa din ang bank branch. Ibig sabihin, talagang yung financier, ginagawa niya ng paraan.
Mm.
Kaya, Sabi ko nga, kung merong flood control skandalo, dito flooding of smuggled goods skandalo.
Mhm. At ang mga proponent po ay mga Chinese.
Binabaha Chinese companies,
Mhm.
Mhm.
kasabwat ang ilan sa BOC, ang posible sa immigration, posible sa NBI, mga lokal na Filipino-Chinese or Filipino counterparts, hindi lang Chinese dahil itong si Mr. Pascual, hindi naman Chinese yan.
Mm. Ito yung Pinoy.
So, ganun, it's a, kumbaga sa flood control project, yung ghost projects, yung pangungurakot, may mga Discaya
Mhm.
na yan yung mga, sabihin na natin, private sector.
Main players, no?
Oo, private sector, pinupondohan yung pag-import.
Mm.
130 million nga yung smuggle.
Mhm.
So, sino yung mga yan? May roong DPWH naman. Well, yung mga nasa gobyerno. Kung DPWH sa flood control, BOC.
Mm.
Ha?
Yun ang counterpart.
Dito sa smuggling.
Mm.
Meron din yang, so andyan yung Discaya, andyan yung mga Alcantara, andyan yung mga hanggang undersecretary level pa nga.
Mhm.
Ha?
Mm.
Meron kaming natiktikan na ASEC ng Department of Agriculture na bago na-release itong mga misdeclared, nandun sa Subic.
Ba, anong ginagawa doon, Senator?
Eh, nakipag-usap sa BOC, sa Subic,
Nag-oocular lang, nag-oocular siguro 'yon. <laughs>
Nag-o-ocular.
siguro sabi nila, cleared na ito, cleared.
Nag-oocular po. Mm.
Hindi ko alam, ano? That's why we're
Mm.
Mhm, mhm.
having him called. Tapos, nung pinakawalan, ang sinasabi dun sa dokumento, Chinese poppers. Ibig sabihin, process na pagkain. Pero nung nahuli finally at binuksan yung tatlo, mackerel at sibuyas.
Sa pag
Sinasabi ng BOC, dinaan daw nila lahat yun sa x-ray.
Mhm.
Eh sabi ko, totoo ba yun?
Mhm.
Dahil kung dinaan nyo sa x-ray at nakita ninyong Chinese poppers, eh bakit nung nahuli na?
Ba't hindi nakita?
Ibig sabihin, kung hindi pa nahuli yon dahil pinalusot na eh. Naibalik lang eh, dahil natiktikan. Eh kung hindi nakalusot yon, eh di ang nakalagay doon, Chinese poppers yun, hindi mackerel, hindi sibuyas. So nakikita mo, pati sa x-ray, pinatawag namin yung x-ray operator head, dahil talagang yung magic nangyayari.
Mhm.
And sa atin, Sana maintindihan nila, hindi na pwede dapat ang dating gawi. Matuto na tayo dito sa corruption sa flood control projects. Pag hindi natin tinigil ito, kaya mataas ang presyo ng pagkain, kaya pinapatay ang ating local na agriculture at fisheries dahil lahat yan, makarel, alumahan.
Mhm. Yes. Mhm.
Eh, baka nga galing pa sa atin yan eh.
Doon sa West Philippine Sea.
Tsaka nga, ano, eh, Senador, ano eh, bagong Pilipinas na tayo, di ba, Weng? Yan ang sinisigaw natin, bagong Pilipinas.
Mhm. Totoo.
Ay lumalabas, bago, luma ang muka, bagong pagnanakaw ang nangyayari.
Mm. Luma pa rin pala. Oo.
Eh, ito lang, Senador, ito lang issue tungkol sa Independent People's Commission. Ang sinasabi ni Senator Tito Sotto, ni Senate President Tito Sotto rito, transition to ng ICI, Weng.
Oo.
Pero ang sabi nga ng ilan sa mga observers, yung mga matitika sa batas, parang duplication lang ng function ng ombudsman.
Ombudsman. Mm.
Ano bang damdamin ninyo dito, Senador Francis, yung IPI? Ah, IPC pala, sorry.
Well, yes, ako ang chairman ng Committee on Justice.
Oh.
Kahapon, opo.
Sa atin nakarefer yan at tayo ang magbabalangkas ng committee report at tayo ang magdedepensa niyan sa plenaryo. No? Ang sa akin kasi, it is not a permanent body, unlike the Ombudsman or the Prosecution Service ng DOJ. So hindi siya permanente.
Mhm.
Doon pa lang, hindi na siya parehas. No? We will see how the DOJ and the Ombudsman will, together with this commission, work together. It is, sabi nga, extraordinary times. Malaking trabaho ito. 421 nga ang ghost projects. Hindi pa kasama yung substandard.
Oo nga po eh.
Tinanong ko to sa Senado, sa hearing, kung 421 ghost projects yan, eh, posibleng 10 hanggang 15 bawat kaso ang sasampahan ng criminal case. So you can imagine yung dami ng trabaho. So this is temporary.
Senator. Mm.
May suggestion na hanggang 2028 ito.
Mhm.
Pero bibigyan ng dagdag na kapangyarihan. Halimbawa ngayon, ilang buwan na mula nung ito ay masiwalat nung SONA, pero wala pang search warrants sa mga condominium, sa mga bahay, walang seizure orders,
May freeze order naman daw po, may freeze order, Senador.
at nariyan na. I'm sorry?
May mga freeze order na po sa mga ari-arian.
A freeze order.
Oo, yan.
Pero yung seizure, wala.
Wala pa, wala pa.
Mm, mm.
Kasi may sinabi dun sa hearing, Na wala na sa bangko yung ilang mga pondo na yun.
Mm.
Ginamit nila yung daang bilyon, bumili ng mga kondo at doon na nilagay yung mga pera. Yun ang, siyempre, bali-balita.
Laundering na laundering po ang dating, ano ha?
Opo. Pero Senator, kung isasabatas niyo po ito, kung kahit pa temporary siya, ano yung delineation o hati ng poder sa Office of the Ombudsman at saka itong Independent People's Commission?
Bali-balita. Well, pinag-aaralan natin yung isang batas na naipasa last year, yung Anti-Agriculture Economic Sabotage Law.
Mm. Mhm.
Nag-create ng Anti-Agri-Economic Sabotage Council. At yung Section 17 ng batas, sinasabi, minamandato ang Department of Justice na bumuo ng pool of prosecutors para magsilbing prosecutors ng council. Ibig sabihin, DOJ pa rin ang merong saklaw, pero sila ay dedicated doon sa mga smuggling cases.
Ayun. Yung bala, ang tututukan lang nila yung mga infra projects, yun lang. Tapos, okay.
That's what we're working on.
Oo.
We are reviewing it.
Mhm.
Kung pwede yan sa DOJ, we may be able to provide both.
Mhm.
DOJ and Ombudsman will dedicate. Diba?
Maganda nga po yan na kung ang pakay, eh, Weng, mapakulong yung mga proponent at hindi lang yung mga Napoles.
Bakit ba hindi?
Bakit hindi natin gawin yan, Senator Francis?
Oo. Oo.
Yan ba pakay ninyo?
Okay.
Kaya itong IPC ay tinutulak po natin.
Yes, dahil kulang, sila na mismo ang nagsabi, ang ICI, kulang ang kapangyarihan nila. Sana meron daw silang power to cite in contempt.
Yes, and file charges.
Sana meron silang kapangyarihan na kung hindi man makapag-issue, mabilis na makahingi ng search warrant and seizure orders,
Mhm.
search and seizure orders sa ating mga korte. Hinihiling nila yung immunity from suit. Dahil sa ngayon, wala silang immunity at dahil 400 ghost project yan, sino ba naman ang magsasabing maaring isa o dalawa dun sa mga nakasuhan ay sampahan sila ng kaso para madiskaril ang kanilang trabaho. So may mga ganito na hinihiling.
Okay.
Tapos, ang hinihiling, may rekomendasyon, kung merong magke-question sa ICI, sa ICP, maaari lang dalhin ang restraining order o injunction sa Korte Suprema, hindi sa RTC, hindi sa CA.
Alright.
So may mga ganyang mga probisyon na ating pinag-aaralan para mapalakas pa. At sabi nga nung ICI, Tatlo lang ang kanilang official na abogado after 40 days at meron na silang volunteer lawyers.
Okay.
Dagdagan lang natin, dagdagan natin, madadagdagan ng mga abogado sa IPC.
C. <laughs>
That's ICP. IPC.
IPC po.
IPC, okay.
Salamat po sa oras, Senador. Mag-ingat ka.
Senator, thank you.
Thank you.
Magandang umaga po.
Ay, maraming salamat, Weng, Joel, at sa
Good morning.
Good luck, sir.
mga nakikinig.
Good luck.
Magandang umaga. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Good morning, sir.
Senator Francis Pangilinan, mga kapuso, IPC.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.